Kasi ako may ano ako eh, mild scoliosis ako eh.
Akala ko magaling na yan.
Sige, ikaw ayan.
Akala ko magaling na yan, hindi pa?
Ano siya, sumasakit
Sumasakit pa rin ba?
Sumasakit pa rin.
Ah, sumasakit pa
siya.
Ay, hindi pa magaling pagka...
rin.
Hindi siya ano.
Sige, malalaman naman natin yan pag sumasakit. Meron tayong ano dyan. Siyempre, gagalawin natin yung ano, mga bagay-bagay na dapat na tamang forme. Dito ba?
Opo.
Sige. Pag ginanito ko, huwag mo lalabanan. Yung normal lang, parang ganyan, no? Gaganyan-ganyan ko lang. Ganyan, ganyan. O, sige. Masakit?
Opo, masakit po. Kasi 'pag gano'n po yung ano po, last year ng mga December po.
Kailan ka ba natapilok? Last year pa? Okay, ganito. Masakit din?
Opo, kasi po ang TAPILOK ko po kasi 'pag gano'n po talaga siya, eh.
Konti lang yun ah. Masakit din. O, ito nga, pakontra.
Opo.
Masakit din. Ito yung ganitong common na tapilok.
Opo, masakit po.
Ito yung very common, yung pag ganyan. Masakit talaga, no?
<laughs> Masakit.
Pag ganito.
Hindi naman po.
Okay, pag ganito.
Ayan po masakit ng konti.
Tatlong masakit. Isa, dalawa, tatlo. Dapat kasi, katulad nito, walang tapilok.
Pag dyan, hindi masakit.
O yan, kahit sitihin ko yan.
Ah, okay.
Kasi malalaman mo eh, dun pa lang. Eh no, kahit pilipitin ko yan, wala.
May napapanood ko nga, Master, eh, pagka ano.
O, wala. Wala. Eto, konting ganun lang. Ah, tapos isang taon na, hindi na pangkaraniwan tapilok to. Kailangan to mabago na yung posisyon ng talus joint nito at saka yung mga ibang tarsals dyan. Tingnan natin, ma'am. Kita mo, ganun lang.
Wala pa naman isang taon, last December lang daw. Last December.
Ano ba?
Opo, ano po, December lang po nung
Last December lang daw.
Ah, akala ko last year. Oh, sabihin natin last year, December.
ay hindi naman.
Last year, December lang.
Opo.
January, February, March, April,
April 4.
6 months.
May.
Kalahating taon.
Oo. Sabihin natin, ano ka?
<laughs>
Kalahating taon.
Kalahating taon pa rin.
Pero ang pangkaraniwan kasing ano, 2 weeks lang. Yung normal na tapilok, 2 weeks lang. Wala na.
Mawala na yung maga.
Ah, wala na.
Wala na. Wala na yung masakit.
Ah.
Parang sa kanya ata medyo matagal.
Wala. Tagal na to eh. Kalahating taon na lang. Ganun lang. Yung tunog na yun, yun ang magpapalaya sa'yo. Tapos ito pa, pinaka-finishing. Para talaga tanggal lahat. Hindi naman masakit to, para ka lang
Chop, chop.
kinagat ng langgam. O, diba? Hayaan mo lang muna sumingaw, mga ilang segundo. Tapos na yun. Ganito na lang to. Parang haplos na lang to ng baby ganyan. Para walang mawala lang yung ano, stress ng mga sa loob ng 5 buwan o 6 na buwan.
Kasi 'pag natatapilok, eh, pinapabayaan lang. Maski ako dati pinabayaan lang.
Pagka kasi napapabayaan natin yan, hindi natin pinaayos. Tandaan nyo, ang regular na tapilok, 2 weeks to 3 weeks maximum na yun. Wash out na lahat yan. Pwede ka na ulit na ano. Pero pag naglalakad ka, tumatagal na ng isang buwan, yung position pag ginano mo konti, aray, aray, may matalim sa loob.
Minsan nga tumutunog kapag ano, eh, ayan oh, 'pag ginaganyan ko tumutunog siya lalo.
Ipacheck nyo. Pa-check nyo.
Maski 'pag
Mamaya, tignan na.
Wala na yan, matagal na yan.
naglalakad ako.
Paano natin?
Oo, matagal na nga. <laughs>
Paayos nyo, pahatak nyo. Marami ng method ngayon. So, ayoko kayo nagdudusa. Tingnan na. May matitira rito dahil sa severe siguro trauma. Bearable na siya konting. Alam mo naman sarili mo yan, eh, hindi ko naman nararamdaman. Pero kanina konting, ah, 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 ah. Tignan mo. Sige. Oh. Tsaka mo sabihin aray. Ayan oh, pirat na pirat yan. Sitting-sitting na yan. Wala. Oh.
Kanina pag ganyan niya, masakit, di ba?
Hmm, sobra kasi ano ko eh.
Pakabila. Oh, ayan oh. Tingnan mo kanina, di ba pag tinetesting kong ganunin, oh, ayan oh.
Masakit pa rin.
Ha? Wala. Oh. Diba?
Dati kapag ako yung nag-stretching, masakit eh.
Tapos pag pababa, oh. Oh, tingnan mo, pantay na yung paa niya. Wala.
Wala po.
Wala. Eh, di wala na. Okay, thank you.
<coughs> Thank you.
Sige.
Ano pala.
Kaya na pala ginanon.
Naramdaman mo yung lumagotok? Tapos.
Sana pala ginanon ko.
Sana.
Sana.
<laughs>
Okey na siya.
Very simple lang, pero kita mo, laki ng impact.